Tapos sa mga lalawigan, mga kapatid, pahirapan ang paghahanap ng puntod sa isang sementeryo sa Davao City na lubog sa baha. Ayon sa ilang residente, taon-taon ang problema ang baha sa Panacan Public Cemetery. May ilan na iniisip na raw ipalipat ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ginagawa na raw ng Davao City Economic Enterprises Office ng paraan ng pag-alis ng baha sa Panacan. Gumamit na sila ng submersible pump para sipsipin ang tubig. Isinasailalim na rin sa renovation ng sementeryo para sa mas maayos na drainage system. Umakyat naman sa kalahating milyong piso ang pabuya sa makapagbibigay ng impormasyon para matunton ang dinukot na Amerikanong si Elliot Eastman. Isang congressman ang nagdagdag ng 350,000 pesos sa naunang pangako ng Sibuco LGU na reward money. October 17, ang dukutin ng mga armadong lalaki si Eastman sa bahay niya sa Sibuco, Zamboanga del Sur. Pero wala pa ring grupong umaako sa kidnapping o kaya'y nanghihingi ng ransom sa ngayon. Patay naman ang dalawang estudyante habang kritikal ang isa sa kanila matapos sumalpok ang kanilang motor sa isang tricycle. Sa kuha po ng CCTV, kitang tumawid sa Center Island ang motor ng mga biktima bago masapul ng paparating na tricycle. Dead on arrival sa pagamutan ng dalawang angkas ng motorsiklo habang kritikal ang estudyanteng driver. Sa investigasyon ng mga pulis, galing sa eskwelahan ang magkakaangkas sa mga estudyante na pare-parehong walang suot na mga helmet. Posibleng panagutin ang magulang ng driver ng motor lalo't menor de edad ang kanyang anak.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.